Saktong-sakto lang. Tamang-tamang dalhin, sukbitin. Ayan yung design ng kanyang blade. Ayan, so double blade po yung dulo nito. Dito may talim pa rin to. What's up mga kamaster? So ayan, so pasilip ko lang sa inyo mga kamaster itong mga bagong gawa ko na dagdag sa aking mga koleksyon. So heto nga pala mga kamaster yung aking dragon design. Ayan, so ito yung bagong kagagawa ko lang sa ngayon. Ayan po yung design niya. Isang dragon na walang pakpak. Ayan po, dragon po ito. Ayan po yung kanyang handle. At yung kanyang scabbard, ayan. Katawan ng dragon po yung ating scabbard. Ayan, so ito ay full dragon design. Kaso nga lang po walang pakpak. Ayan, so ito po ay back to back. Ayan po siya. Ayan, so ang ating scabbard mga kamaster ay Nara wood. Yung ginamit nating materials sa ating scabbard. Ayan. Full dragon design. At mayroon din tayo ditong handguard. Ayan, so ang ginamit ko dito ay isang stainless. Ayan, dito sa ating handguard. So ito yung talim niya mga kamaster. Ayan. Ito ay isang dahong palay or ginugon. Ayan, so ito ay may habang 16 inches blade. Ayan, so ito yung bago na naman nadagdag sa aking koleksyon. Ayan, so ito sila mga kamaster. Bale, ayan, 6 na piraso to. Ay ano, 5. Limang pirasong blade na dagdag sa aking mga koleksyon. Ayan. So ito yung blade nito mga kamaster, yung ating dragon design. Isang ginugon. Ayan, so ito yung dagdag sa aking koleksyon. So napakagandang hawakan. Ayan, so may handguard siya. Ayan, yung handguard natin mga kamaster. Stainless. Ayan siya. Fit na fit mga kamaster sa ating kamay. Saktong-sakto lang hawakan. Ayan, so ito ay dagdag lang sa aking koleksyon mga kamaster. So may 5 piraso akong dagdag sa aking koleksyon mga kamaster. Ayan, so pang display dito sa aking munting shop. Ayan, so ito naman yung isa mga kamaster. Ayan, so isang tiger design with horse design mga kamaster yung ating scabbard. Ayan. Ayan yung ating puluhan at yung ating scabbard. So ang ginamit nating materials sa ating handle mga kamaster ay langka wood or junk fruit wood. Kasama ng ating scabbard. Ayan, parehas lang po sila na langka wood. Ayan siya yung ating design. So ito yung isa sa paborito kong dalhin mga kamaster sa tuwing may mga okasyon or pistahan. Ayan, so panghiwa ng mga karne or rekado. Ayan, so may handguard din po ito mga kamaster. Ayan. So ito yung blade niya. Ayan, so ito ay isang mini machete design na ating blade.
Yan, so ito yung paborito kong dalhin sa tuwing may mga okasyon. Kasi hindi siya masyadong mahaba mga kamaster. Ayan, so ito ay may habang 12 inches blade lang po. Ayan. So saktong-sakto lang. Tamang-tamang dalhin, sukbitin. Ayan yung design ng kanyang blade. Ayan, so double blade po yung dulo nito. Dito may talim pa rin to. Ayan. Ito yung handguard niya. Ayan, so ito ay isang stainless. Yan po yung ating blade. So napaka sakto lang din sa kamay mga kamaster, oh. Tamang-tama lang hawakan. So napakaganda ng ganitong blade mga kamaster, ganitong itak. Ayan, so kung gusto niyo ng mga ganitong design, ayan, pwede ko po kayong gawan. Pwede po kayong magpa-customize ng design mga kamaster. Kung may mga gusto kayong design, ayan, pwede po kayong mag-PM sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Yun po yung aking FB page. Ayan, so pwede po kayong mag-PM sa akin para kung gusto niyo magpagawa ng mga ganitong design. Ayan, so open customize po tayo mga kamaster. Ayan po yung bagong design natin. Ayan, tiger design with horse design. Ayan po yung mukha ng ating kabayo. Ayan, so ito ay may butas din mga kamaster. Ayan, pwedeng lagyan ng tali. Ayan, kabila. So ito ay sinusukbit ko lang sa tuwing pumupunta ako sa may mga handaan, may mga piyesta, birthday, sa tuwing magtutulong tayo sa paghiwa ng mga karne. Ayan, sa mga panghiwa ng rekado. Ayan, so tamang-tama ito mga kamaster. Saktong-sakto lang, hindi masyadong mahaba, hindi rin masyadong maiksi. Ayan, so ito yung isa sa mga dagdag din sa aking koleksyon. At ito rin yung isa mga kamaster. Ayan, so mayroon tayo ditong isang mini knife. Maliit lang ito mga kamaster. Yung kanyang blade. Ayan, so ito yung ating dragon design. Ayan. Ito yung aking isang dagdag din sa aking koleksyon. Yan po yung design ng ating puluhan. Ayan, so ang ginamit nating puluhan mga kamaster ay Nara wood. At dito naman sa scabbard ay ganun din po. Nara din po. Ayan, so ito ay napaka, ayan, manipis lang yung talim niya. Ayan po yung talim niya. Manipis lang. Ayan, so saktong panghiwa rin ito ng mga karne mga kamaster or ayan, rekado, mga gulay. Ayan. At ito pa ay may habang 10 inches blade. Ayan po yung blade niya, isang dahong palay. Ayan, so ito yung ating mga dagdag sa aking koleksyon. Ayan, so fit na fit po siya. Ayan mga kamaster.
Ayan. So ito naman po yung isang dagdag sa aking koleksyon. Ayan, so ito ay mini knife. Ayan, tiger design with, ayan, buffalo design mga kamaster yung ating scabbard. Ayan po yung design ng ating puluhan. Isang carabao. Ayan po siya. Ayan, may haba po itong 10 inches, ay 8 inches blade po. Ayan. 8 inches blade po yung haba nitong ating blade. Ayan, so ito po yung design ng blade niya. Ayan. Isang binastari, mini binastari. At mayroon din siyang handguard. Ayan. So ito ay maganda ring dalhin. Pwedeng ipasok sa bag lang, saktong-sakto lang sa bag kasi maiksi lang yung blade niya. 8 inches lang po yung blade nito. Ayan, so napakagandang dalhin. Napakagandang gamitin, saktong-sakto lang. Ayan po yung ating scabbard. So fit na fit din po ito. Ayan, so tamang-tama po ito sa mga ganitong maliliit lang na blade. So dapat fit na fit po siya para hindi siya malalaglag. Ayan po, may meron din po siyang sukbitan. Ayan po yung butas. Kabilaan. Isang, ayan, carabao design yung ating scabbard. At tiger design po yung ating puluhan. Ayan, so ito po yung dagdag sa aking mga koleksyon. Ayan. At ito rin po yung isa kong ginagamit mga kamaster sa tuwing tumataga ako ng mga matitigas na bagay. Ayan. Tulad ng kawayan or kahoy, ng mga malalaking kahoy, pangputol, kawayan. Ayan, so ito yung ginagamit ko mga kamaster. Ito yung lagi kong ginagamit sa tuwing umaalis ako dito sa amin at pumupunta sa mga bukirin. Ayan. Pangtaga sa mga matitigas na bagay, tulad ng kahoy, kawayan. Ito yung ating, ayan, tiger design. Ayan, with buffalo scabbard. Yan po yung design ng ating scabbard mga kamaster. Ayan. Yan yung ating puluhan. At ito naman po yung blade nito. Ayan, isang kinarpa, kung tawagin dito sa amin sa Bicol, kinarpa yung blade. Ayan, so ito ay may habang 10 inches blade. Ayan, so tamang-tama lang pangtaga sa mga matitigas na kahoy. Ayan, sa kawayan. So ito yung lagi kong ginagamit. Saktong-sakto lang mga kamaster. Ayan. So ito po yung aking mga dagdag naman sa aking koleksyon.
Sa mga gustong magpa-customize po ng ating mga design, mga handle and case, ayan, so pwede po kayong magpa-customize po sa akin. Pwede po kayong mag-PM sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Ayan, i-follow nyo na rin po yung aking FB page. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat mga kamaster. At sa mga sumusuporta dito sa aking YouTube channel, marami pong salamat sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo sa aking channel at marami pa po akong ipapakitang iba't ibang design na hindi ko pa na ipapakita sa inyo mga kamaster. Ayan, so huwag niyo pong kakalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod kong video. Ayan, so magkita-kita ulit tayo mga kamaster sa mga susunod kong upload. Marami pong salamat sa inyong lahat.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.